Ang ating tema, Paglinangin sa Filipino at Katutubong Wika, Makasaysayan sa Pagkakaisa ng Bansa, ni Arwiza E. Yaman ng lahi ng dugong Pilipino, Filipino at wikang katutubo. Minana pa mula sa ating mga ninuno, kaluluwa ng ating pagkatao. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, saan mang dako, anumang tribo at pangkat etniko. Tausug, Waray, Cebuano at iba pang wikang katutubo, siyang dahilan ng pagkabuo ng wikang Filipino. Ang wika ay nananatiling buhay. Sa makabagong panahon, ito'y sumasabay. Katutubong wika ay haliging matibay. Wikang Filipino ang ilaw at gabay. Hindi hadlang ang pagkakaiba-iba kung wikang Filipino ang gamiting pang-unawa. Saang bansa, anumang lahi, lipi at kultura, tulay tungo sa pagkakaisa ng bansa.